תשאל מי צלצל. מי צלצל? מישהו צלצל בפעמון?
Lo?
צלצלת בפעמון?
Mga amigas, amigos.
בפעמון צלצלת?
Ito, mamaya pauwi na tayo. Ito yung aking pang breakfast.
Вы звонили? Нет.
February 19, pangatlong araw natin ditong naka-confine.
בטעות כנראה. אני אומרת זה ביצה, ביצה, ירקות, לחם.
So, ayan po. Meron tayong daisa.
תה ירק, אני
Parang ano sa atin yan, parang lugaw.
אבל מותר לך לאכול?
Tapos meron tayong tea.
בסדר, אז אני אביא לך. בלי דברי חלב.
Meron tayong ano ngayon, oh.
בלי דברי חלב. בסדר. ולא לא לטיפים גם.
Strawberry jam ngayon, meron tayo. Meron tayong pampalaman.
לא, אין לי.
Dalawang araw ako dito, walang ganito. Tapos meron tayong egg. Tapos dalawang pipino. May mansanas. May cottage. Tapos merong, ayan, yogurt. Tapos may mga ano tayo ngayon, sugar, oh. Ayan. Dati wala. Naku po. So, paano yan mga amigas, amigos? Kain na po tayo. Ito yung ating almusal for today. O, diba? Ang galing. Ang sarap-sarap na ngayon ng ating almusal. So, kain na po tayo. O, diba? Kahit yung ito lang eh, yung ibibigay sa akin, okay na to. <laughs> Kaso ang sarap ngayon ng almusal natin. May tipa.